Hello, hello guys, good morning. Papasok na naman tayo sa trabaho. Habang papasok ako ng trabaho, nag-take ako ng video dito sa may Mansoura. Tingnan nyo, wala pa masyadong tao. Alam nyo ba guys, dito sa Qatar is, dito nyo makikita yung maraming mga kababayan natin na nakatira dito sa Mansoura. Isa na ako doon. Tapos mga ano rin, mga beauty products, mga store ng mga Pilipino is makikita mo dito sa Mansoura. Ang dami ng beauty product dito. Mag-search-search ka lang, basta dito mo makikita yan sa may Mansoura. Mga Pilipino yung mga ano niyan, may-ari niyan. Lalo na itong Shadow Market, Pilipino rin yung nagbabantay dyan or may-ari. Hindi ako sure kung Pilipino. Basta Pilipino yung may nakikita kong nagbabantay dyan. Basta lahat ng Pilipino makikita mo dito na sa Mansoura talaga. Sa Al Sadd siguro, konti-konti lang. Ang more talaga na Pilipino na gusto mong makita, gusto mong maki-join, dito ka lang sa Mansoura. Kasi ang mga apartment dito mura pa at maraming Pilipino dito nakatira at malapit sa metro. So yun nga guys, no. At meron din dito mga ibang lahi. Basta mixed na talaga dito sa Mansoura. Kaya tinatawag na lang ano ito, yung ibang mga ibang lahi is tinatawag nila na lahat daw ng, basta sabi nila lahat daw ng kasara, ganyan. Yung parang kuwan is nandito na sa Mansoura kasi traffic, pinaka-traffic daw dito. So, hindi naman, ang ganda kaya dito pag umaga, tapos ang saya, parang hindi ka maboboring kasi marami kang makikitang Pilipino dito. At saka, hindi ka maano guys, kapag lumabas, gusto mong makakita ng Pilipino is lalabas ka lang sa ano mo, sa plot mo, meron kang makikita ang dami-daming Pilipino. So, hindi naman kasara ito. Kasara meaning ano, yung parang basura ba? So, hindi naman basura ito. Sino naman? Kasi meron kasi mga driver na sabing ganyan. Sabi niya, "Kulo kasara Mansoura," ganyan. So, sabi ko, hindi naman. Puro Pilipino tao dyan. At saka maganda yung Mansoura, sabi ko, ganyan. So, dyan mo makikita rin yung mga ano, mga store, ganyan. Parang palengke siya ba? So, ayan na natin yun. Ganun talaga sila. So, pagdating ko, naku, yung bata gusto makipaglaro kasi nandito yung ano, yung friend niya na kapitbahay namin. So, naglaro muna kami bago linis-linis. Ay, grabe, gusto niya talaga maglaro-laro sa akin. Tapos, itong nanny ng ano, yung maitim na nanny, tingnan niyo, mabait yan. Alam niyo, nakipaglaro ako <laughs> dyan. Araw-araw talaga kami magkasama niyan. Pati yung Philippine nanny rin. Pero, ano lang, minsan lang yun darating siya pag morning, ganyan. Pag tanghali na kasi yan, oh. Tapos, ay, hindi pa rin ako nagpahuli. Siyempre, balik batang isip, laro-laro <laughs> din ako. Kasama ko yung anak ng kapitbahay. <laughs> Tingnan mo naman. Ganito talaga kasaya, guys, kapag nagiging nanny ka, guys. Nagiging kaibigan mo yung mga maliit, tapos yung utak mo, pang baby na rin. So, yun nga, guys, no? At least, di ba? Tapos, ang pagiging advantage kasi ng nag-work ka sa ganito, mga nanny, ganyan, uwian, is Ano, parang nakaka-relax ng mind, ganyan. Kasi dati kasi nag-waitress ako, guys. Ay, nako, para akong baliw, guys, saka punta doon, punta dito, ganyan. Tapos, merong nagahugas-hugas pa. Basta ganun, basta enjoy ako sa aking work. Di na naman, lulutuan ko sila ng pang-lunch nila, spaghetti. Ay, carbonara pala. So, nasobra ng tubig, guys. So, niluto ko ulit. Kain tayo, gutom ang person yarn. So, yan guys. Thank you very much sa lahat po ng nag-follow sa akin. Maraming maraming salamat po. Thank you. Bye.